Ito pwede itong linisan eh. Ano lang naman yung mga ugat ba. Ito ay tsambahan lang din na nagganyan siya. Hindi pa nga rin magising oh. Pinagtatagpas na natin yung ano, hindi pa umangat yung mata. Ito na nga mga kabraso. Ayun oh. Nakalubog. Malaki. <laughs> Talagang good size ito. Ayun oh. Magandang umaga mga kabraso. Ayan. Kumusta po kayong lahat? Isang araw na lang ay bukas New Year na. Ayun. Hunting tayo mga kabraso. At didiretso tayo papunta dun sa ano, magpapagawa tayo ng bangka. Sisilipin ko. Kasi may maganda silang material ngayon. Ayan. Pero wala pa tayong ano na cash talaga. Pwede makapag-down. Ayan. Ayan mga kabraso. Dito sa area na dadaanan natin papunta dun sa may gumagawa ng bangka. Dito ay hunting area natin to. Ano rin yung putik. Ano rin ng ulan pero hindi masyado. May pa isa-isang bakas. Ayan, ito sa daga ito. Ayan o, sa daga. Ito bakas ng alimango. Yan yung mga bakas ng alimango. Yan. Sana lang madali natin to. Good size na yung ano niya mga kabraso. Bakas ba? Hanapin lang natin. Doon ko pa sinusundan ito. Papunta dito yung ano niya. Dito pala dumiretso. Dito. Baka tumawid. Wala dito sa gilid ng maliit na sapa. Madalas din yan mag-ano sa mga ganito. Wala dito. Pa tumawid. Punta dito sa taas.
May mga pinagkainan dito mga kabraso pa isa-isa. Mga bago din, ayan o. Mga basag na shell. Dito sa makapal na punong to. Palagi nating nakukuhaan to dati. Parang nandito mga kabraso. Napakaraming pahingahan nito dito. Ayan o, daming ang bakas dito, malalaki. Yan, puro pahingahan yan dyan. Doon sa ilalim, tapos doon sa likod. Dito. Sana lang ito na. Medyo madilim yung ilalim. Putik lang din. Ito na nga mga kabraso. Ayun o. Nakalubog. Malaki. <laughs> Talagang good size ito. Ayun o. Yan. Ayos mga kabraso. Ay, thank you Lord. Blessings. Mahirap lang dito mga kabraso yung pagpapalabas dyan. Kasi yan, hindi ko sinisira yan sa ilalim. Kaya madalas binabalikan. Makapal na puno ito at saka gilid ng sapa. Yan, hindi ko binabawasan yan yung ilalim. Kaya maraming, maraming pahingahan dito. Kuha lang tayo ng kalawit. Ito na. Gisingin natin mga kabraso. Saan kaya maganda nito? Laki. Ang laki. Yun. Yun. Laki mga kabraso. Purple. Tsaka, yun, yun. <laughs> Labas na, labas. Yun yung ano niya dyan. Para maglakad na lang papunta doon sana sa likod. Mahirap to. Kaya maraming sumasabit. Ah, ganda yan yung kusa na lang siyang lumalabas sa mga ugat mga kabraso. Dito na sa taas. Palabasin natin. Gilabas. Kung sumiksik dyan.
Baka ma-reject. No way. Ay. Saglit lang mga kabraso. Ayusin lang natin itong makakuha natin. Baka ma-reject ba? Ayan, oh, napakaganda ng pahingahan na yan. Di lang natin binabawasan ng ugat. Dami palang pinagkainan doon. Ay, thank you. Thank you, thank you Lord. Ayan mga kabraso, nailabas na natin. Diyan lang. Laki. Nasa 7 ito. 7 grams. Tansya natin. Tsaka napaka-season. Talagang mataba. Yung hindi pa siya katandaan. So, mataba. Dilaw na dilaw. Tali agad. Sana lang makadagdag pa. Ayan, kung naririnig nyo mga kabraso ay umuulan na naman. Umaambon. Umano sa mga dahon. Oh. Patak-patak na naman. Ganito lang palagi. Ba, isang buwan na to. Wala dito yung gumagawa mga kabraso. At ayan ay malakas na po yung ulan. Wala dito yung gumagawa. Siguro nasa kanila pa. Kay katatapos lang ng piyesta kahapon. Bali, yun yung pinuntahan ko. Doon ako nagtinda sa lugar ngayon. Dito lang yung malapit. Doon ako nagtinda. Simula nung Pasko. Yun. Ano pa lang, 24. Dumating doon. Ay, 23. 23 yata ng hapon. Hanggang ano na yun? Hanggang 28. 28 ng gabi. Ayun, uwi na. Umuwi. Wala dito. Ito yung material ko. Ah, material ko, material niya. <laughs> Yung gagawin. Magandang klase na ano, pula. Diyan yung haba. Ano lang yan, hindi malaking bangka rin. Pero mas lalaki naman siya doon sa ginagamit natin. Yan, sa hirap kasi tayo sa pagkakarga ng mapaninda ba. Tatlong balik ko yung kunti lang. Ito na yung huli natin mga kabraso. Maghahanap ako dito ng lagayan. Eh, naiwan ko man yung lagayan ko sa bahay. Para maghahunting pa tayo dito sa area na to. Pauwi. Dito pa rin tayo dadaan baka sakaling dumating na siya. Daming pinagkainan dito mga kabraso.
Wala namang hindi diretso yung butas. Yan. May pumunta dito ng alimango. Yan pa oh. Mga pinagkainan. Ay naku. Alimango to mga kabraso oh. Sumiksik. <laughs> Alimango. Tulog na tulog. Tala. Yan yung camouflage. Dumikit lang sa kaparehas na halos kaparehas yung kulay niya yung kahoy. Oh. Ayan, pansinin niyo mga kabraso. Tulog na tulog yan oh. Yung mata niya. Yan. Yan. Talagang nakalubog. Tsaka umano din siya. Talagang sumiksik din siya sa putik. Pero matigas. Ayan oh, nakalubog din yung ano niya, ibang bahagi. Mahirap makita yan. Kahit na nakalitaw ng ganyan. Dahil sa kulay niya. Kung hindi mo talaga maanong sipat. Malumot pa naman yung kahoy oh. Ganyan lang. Iyan eh, wala mang isang dipang layo yan na ganyan. Pero ganun na tignan. Gisingin natin. Ayos to. <clears throat> Ay. Hindi pa kalakihan pero pwede na. Okay na. Ay, thank you Lord. Ayos. Yun talagang bigay yan. Mga ganyan ba? Minsan natatagalan tayo sa paghahanap ng maraming bakas, mga bago, pero hindi natin makikita. Yung mga ganyan, ganun kapag bigay. Ay, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo. Palabasin natin mga kabraso. Ito pwede itong linisan eh. Ano lang naman yung mga ugat ba. Ito ay tsambahan lang din na nagganyan siya. Hindi pa nga rin magising oh. Kaya nagtatagpas na natin yung ano, hindi pa umangat yung mata.
Yan. Pangatin natin mga kabraso. Yan na, yan na, yan na. Umangat na rin yung mata niya. <laughs> Dito ka banda lumabas. Huwag doon. Yan. <laughs> Ang taba niyan. Lalaki. <laughs> Thank you, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo. Ayan, tali agad mga kabraso. Ay, blessings. Alimpungatan, oh. Yung boarding house dito mga kabraso. May nagpalit dito. May bakas din siya. May nagpalit. Sana lang nasa loob pa. Ito tinakpan ko lang kay palagi akong nauunahan dito mga kabraso. Ibang nagpapandaw. Eh, gilid lang ng daanan. Eh, nabisto nila to nung may nagkupra dito. Dito siguro nahulog yung niyog. Nakita nila yung butas. Bato naman. Tinatamaan. Parang wala. Saan kaya nakasiksik ito? Baka lumabas. Science naman. Gilid na to ng niyugan eh. Malalaking lukan pinagkainan dito mga kabraso. Pabalik na tayo pauwi. Daanan lang natin yung isang boarding house dito.
Walang maanong klarong bakas dito mga kabraso. Ay, ito dito. Meron nasa tubig. Ay, binuksan yung boarding house natin. Anak ng nakita. Yun lang. Unahan tayo. Nakuhaan siguro to mga kabraso. Di man lang binalik. Laman lang yung kailangan talaga eh.